Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Tinawag mo ako mula sa kadiliman, iniyakay patungo sa liwanag. Sa akin ipinadama, dakila mong pagmamahal, sa puso ko'y nagdulot ng galak. Sa bawat hakbang sa landas ng bagong buhay, kailangan kita, ikaw ang aking patnubay. Jesus, kailangan ka ngayon, bukas at kailanman. Sa buhay kong ito, ang iyong gabay ay kailangan. Nais kong lumakad, sumunod sa landas mo, Panginoon, Panginoon. Nais kong ako'y akayin mo. Inialay ko sa'yo, Jesus, ang aking buhay, nangakong susunod sa iyong tunay. Pagsubok at tukso'y dumarating sa tuwina, sadyang kailangan ko ang iyong gabay. Sa bawat hakbang sa landas ng bagong buhay, kailangan kita, ikaw ang aking patnubay. Jesus, kailangan ka ngayon, bukas at kailanman. Sa buhay kong ito, ang iyong gabay ay kailangan. Nais kong lumakad, sumunod sa landas mo, Panginoon, Panginoon. Nais kong ako'y akayin mo. Kay dami ng tukso sa magulong mundong ito, patnubay mo'y kailangan ko upang magliwanag itong buhay ko para sa'yo. Sa bawat hakbang sa landas ng bagong buhay, kailangan kita, ikaw ang aking patnubay. Jesus, kailangan ka ngayon, bukas at kailanman. Sa buhay kong ito, Ang iyong gabay ay kailangan. Nais kong lumakad, sumunod sa landas mo, Panginoon, Panginoon. Nais kong ako'y akayin mo. Nais kong ako'y akayin mo. Nais kong ako'y akayin mo.
Magandang araw, kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin, kaagapay, ang ating pag-aaral sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Isa na namang napakahalagang paksa ang ating tatalakayin sa umagang ito. Ito ay ang tungkol sa kapatawaran or forgiveness. Sa physical na buhay, ang isang sanggol ay nangangailangan ng paligo. Sa spiritual na buhay, kailangan din ng isang mananampalataya ang paligo o paglilinis mula sa kasalanan. Ang kapatawaran ay siyang spiritual na paligo ng isang tao. Sabi sa aklat ng Unang Juan, Kabanatang 1, Talatang 5, ito ang aming narinig sa kanyang anak at ipinapahayag naman namin sa inyo. Ang Diyos ay liwanag at walang anumang kadiliman sa Kanya. At sa Kabanatang 2, Talatang 2, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Mula sa mga talatang ito, pansinin natin ang mga sumusunod na katotohanan. Kaagapay, ang Diyos ay liwanag. Ang Diyos ay banal at malinis. Ang kanyang layunin ay huwag nang magkasala ang tao. Ang plano ng Diyos ay lagi na lang lumakad ang tao sa liwanag. Ang liwanag ng Diyos ay binubuo ng mga sumusunod. Una, ang Biblia. Habang binabasa at pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos, ang Biblia, ay malalaman natin ang kanyang mga aral kung paano tayo mamuhay at maglingkod sa Kanya. Dapat natin laging sikapin na masunod ang mga katotohanang natututunan natin mula sa salita ng Diyos. Sabi sa aklat ng mga awit, Kabanatang 119, sa talatang 105. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. At sa pangalawang Timoteo, Kabanatang 3, mga talatang 16 hanggang 17.
Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Pangalawa, ang banal na Espiritu. Subalit hindi sapat na alam natin ang salita ng Diyos. Kailangang ilapat ng Espiritu Santo ang mga katotohanan na mula sa Biblia sa mga tiyakang bahagi at sitwasyon ng ating buhay. Dapat nating sikaping lagi nang sundin ang patnubay ng Espiritu Santo. Ayon sa 1 Kabanatang 14 sa talatang 26. Ngunit ang patnubay, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala ng lahat ng sinabi ko sa inyo. Pangatlo, ang konsensya. Sa loob natin ay mayroong maliit na tinig na kung tawagin ay konsensya o budhi na nagsasabi sa atin kung tayo ay gumagawa ng mabuti o masama. Sa ganang kanyang sarili lamang, ang konsensya ng tao ay maaaring magkamali. Halimbawa, sabi nila, ang isang magnanakaw ay binabagabag ng kanyang konsensya kapag ninakawan niya ang kapwa niya magnanakaw. Subalit hindi nagugulo ang kanyang konsensya kung magnakaw sa ibang mga tao. Ang konsensya natin ay dapat pinapatnubayan ng maliwanag na aral ng salita ng Diyos at nililiwanagan ng Espiritu Santo. Ang isang mabuting patakaran tungkol sa konsensya ay ito. Kung hindi ka nakatitiyak, huwag kang gumawa ng anumang hakbang. Maghintay ka ng dagdag na kaliwanagan. At kahit nasa palagay mo'y tiyak mo kung anong dapat gawin, dapat lagi mong suriin ang lahat ng bagay sa liwanag ng salita ng Diyos at laging hingin ang patnubay ng Espiritu Santo. Sabi sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 24, talatang 16, kaya't pinagsisikapan kong laging maging malinis ang aking budhi sa harap ng Diyos at ng tao. At sa Kawikaan, Kabanatang 3, mga talatang 5 hanggang 6, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin.
Subalit walang perpektong Kristiyano. Maaari pa ring magkasala ang Kristiyano dahil sa sumusunod na mga kadahilanan, dahil sa kahinaan, dahil musmus pa siya sa pananampalataya, at dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ano kung gayon ang paraan ng Diyos para magkaroon ng kapatawaran ng Kristiyano kapag siya'y mahulog sa pagkakasala? Nagbigay ang Diyos ng paraan para sa kapatawaran ng kasalanan ng Kristiyano. Napapaloob sa paraang ito ang sumusunod na mga katotohanan. Ayon sa unang Juan, Kabanatang 1, Talatang 9, subalit kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. At sa Kabanatang 2, Talatang 2, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Upang tumanggap ng kapatawaran, ang Kristiyano ay dapat magkumpisal ng diretso sa Diyos. Lahat ng kasalanan ay laban sa Diyos, kaya dapat tayong dumiretso sa Kanya para humingi ng tawad. Ang Diyos lang ang may kapangyarihan at karapatang magpatawad ng kasalanan. Sa kumpisal ay inaamin natin sa Diyos kung ano talaga ang nagawa nating kasalanan. Halimbawa, kung tayo ay nagsinungaling, sabihin natin, "Panginoon, ako po ay nagsinungaling, patawarin mo po ako." Pinatatawad tayo ng Diyos alang-alang sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo ay sumasagisag sa kanyang ginawang pagtubos doon sa krus, na kanyang isinagawa ng minsanan para sa lahat ng panahon at hindi na ito uulitin pa. Lahat ng kasalanan, nakaraan, kasalukuyan, hinaharap, ay binayarang lahat ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang kaisa-isa at bukod tanging sakripisyo sa krus. Ang sabi sa aklat ng mga Hebreo, Kabanatang 9, Talatang 26, kung hindi gayon, kailangan sanang paulit-ulit na siya'y mamatay mula pa nang likhain ang sanlibutan. Subalit minsan lamang siyang nagpakita. Ngayong magtatapos na ang panahon upang pawiin ang kasalanan sa pamamagitan ng handog na kanyang inialay. Tinitiyak sa atin ng Diyos na tayo ay pinapatawad at nililinis sa ating mga kasalanan sa sandaling magkumpisal tayo diretso sa Kanya. Hindi natin kailangang hintayin ang araw ng bukas o ng susunod na linggo para malaman na tayo ay pinatawad na.
Ipagpapatuloy natin bukas, kaagapay, ang ating pagtalakay sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Sa isang ibon ako'y natutulad, sa kalangitan ay lumilipad. Ika'y hangin na humahawak sa aking mga nanghihinang pakpak. Nangangalit ang hangit kalawakan, ika'y sisilungan ang punong matibay. Sa iyong yakap, ako ay hihimlay, hanggang mundo'y payapa ng tunay. Ikaw lamang, O Diyos, ang kalakasan ko. Ikaw lamang, O Diyos, ang kaligtasan ko. Kaya ihahayag sa buong mundo kadakilaan at kabutihan mo.
Pag nagngangalit ang hangit kalawakan, ika'y sisilungan ang punong matibay.
Sa iyong yakap, ako ay hihimlay, hanggang mundo'y payapa ng tunay. Ikaw lamang, O Diyos, ang kalakasan ko. Ikaw lamang, O Diyos, ang kaligtasan ko. Kaya ihahayag sa buong mundo kadakilaan at kabutihan mo. Ikaw lamang, O Diyos, ang kalakasan ko. Ikaw lamang, O Diyos, ang kaligtasan ko. Kaya ihahayag sa buong mundo kadakilaan at kabutihan mo. Ikaw lamang, O Diyos, ang Ikaw lamang, O Diyos, ang kapayapaan ko. Kaya ihahayag sa buong mundo kadakilaan at kabutihan mo.
O Panginoon, aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Ikaw na sa akin nagbibigay lakas. Sa daraanan ko'y ikaw ang nag-iingat.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Sa gabi ay dalangin na, sa araw na may pangarap ka, itong damdamin ko mula nang lumisan ka, kahit malayo man, laging hiling sa may kapal, damhin ang paglingap ko hanggang pagbalik mahal. Kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang Pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago, magpakailan pa man. Patuloy ingatan ka, pag-ibig natin sa isa't isa. Itong dalangin ko, bawat gabi sinta, at pagbalik mong muli, di na muling mawalay pa itong pangarap ko. Bawat araw sinta, kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang nilalaman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago, magpakailan pa man. Nasaan ka man, dalangin sa'yo'y ilalaan, kahit na ulitin pa man ang panahong ilalaan sa paghihintay, hindi mapapagal. Batid ng Diyos ang nilalaman, pag-ibig ko'y sa'yo lamang, di magbabago, magpakailan pa man. Oh.
Magpakailan pa man.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.